Yo, what is up sa inyo mga Lodi at nagbabalik ang inyong lingkod, Bos Thurax naman once again. And so for today's video ay pag-uusapan natin ang pag-unfollow ni Kathryn Bernardo kay Liza Soberano, Julia Barretto at Gillian Vicencio. Pero kung bago pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe. Click the bell button para lagi kang updated sa aking mga video.
Bardagulan ngayon ang mga fans nina Kathryn Bernardo at Liza Soberano sa social media dahil sa isyu ng pag-unfollow sa Instagram. Grabe! Nag-aaway-away ang kanilang respective supporters matapos kumalat ang balita na bukod kay Daniel Padilla at in-unfollow din ni Kathryn sina Liza, Julia Barretto at Gillian Vicencio. Balitang bahagi ito ng ginawang cleansing ni Kathryn sa kanyang Instagram account pero sabi ng mga netizens very obvious naman na ayaw na talagang magkaroon ng connect ng aktres sa kanyang ex-boyfriend. Pero ang nagsisilbing puzzle ngayon sa mga taga-suporta nina Liza at Julia ay kung bakit pati sila ay in-unfollow ni Kathryn sa IG, e, parang wala naman silang connect sa breakup nila ni Daniel. Yan ang isa sa mga hot topic ngayon ng mga Marites sa social media na nagbabardagulan ngayon at kanya-kanyang pagtatanggol sa kanilang mga idol. May nabasa kaming comment na nauna naman daw mag-unfollow si Liza kay Kathryn noong kasagsagan ng issue tungkol sa kwentong kina Kath at Enrique Gil unang in-offer ang blockbuster movie na Hello, Love, Goodbye. Ito yung panahong naghahanda na si Liza para sa TV version ng Darna, na napunta kay Jane de Leon. Inakusahan ng bashers si Liza ng pagiging bitter dahil nagmarka sa kasaysayan ng Philippine entertainment industry ang naturang pelikula na pinagbidahan nina Kath at Alden Richards. Ang Hello, Love, Goodbye ang may hawak ng titulong Highest Grossing Filipino Movie of All Time, matapos kumita ng mahigit 800 million pesos noong 2019. Habang isinusulat namin ang artikulong ito ay wala pang inilalabas na official statement ang kampo nina Kathryn at Liza hinggil sa kontrobersyang ito.